Kung niluto.
Hello guys, may ano, dito ako sa bahay ni Bro K D. May papakita siya sa akin. Tingin nga bro. Ayan.
Hmm.
Mga ilan na yung ano nito? Price.
two point eight.
two point eight.
two point eight grams. Ay, two point seven.
Ilang?
Mga ganun. Naglalaro sa two point seven.
Pucha. Pera to bro. <laughs>
I-total mo ng ano, total mo ng, kahit sabihin natin three eight.
Hmm. Oo. Ayan si Bro K D thirty-five.
three thousand eight hundred.
Ayan, ito po yung content niya guys. Nagluluto ng ginto.
Akala ko, <laughs> wala man eh.
Wala, wala akong money. <laughs> Wala, wala akong money bro.
<laughs>
Ayan mga ka-James. Nakahawak na naman tayo ng totoong ginto. Sa buong buhay ko guys, ito yung pangatlong beses. <laughs>
Pero mas malaki yung una, no?
Oh, mas malaki. Kasi yung, yung pinakita mo sa akin sa ano, doon sa Baguio, di ba?
Oo, oo, mas malaki yun. Sinong bininta yata namin yun? three, three,
Oh, yung magsasabi diyan sa comment nga pirate.
three, two yata.
<laughs> Wag, wag, wag kami.
<laughs>
<laughs>
Naka-A T M.
Ano ba yan bro? Ibebenta mo?
Hindi, uh, ano lang to, uh, stock.
Stock? Oh.
Parang ito yung pinaka-A T M natin. <laughs> At least, at least tumataas ng, tumataas yung presyo.
Estimated price. Is, oh, kasi yung every taon kasi yung ginto tumataas yung presyo.
Oo, tumataas. Kaya sabi nga nila pagka twenty twenty-five daw abutin, mag-i-stable yan ng five K per grams.
Eh, sabi sa, oh, mag oh, ayos oh. Kaya sabi nga nila kung gusto mo mag-invest sa ginto daw talaga.
Oo, kasi, kasi yun naman talaga yung totoong pera.
Oo.
<laughs>
Ilang araw mo yan inano, yung ginto trinabaho?
Itong ginto.
Oo.
Galing sa linang to eh. Linang.
Ay, kumbaga yung naipon na linang.
O, yung pinagkuhanan na ng ginto, inulit mo yung prenasis, doon siya lumabas.
Ah. Yung linang na yon, mga ilang ano yun, ilang araw yun nakaipon.
Three days.
Trade. Oh. Pucha kahit ay sorry. <laughs>
<laughs> Huwag ka magmura.
Kahit kahit matulog ka lang basta makakuha ka ng ganyan sa three days, okay na.
Oh.
Ayan nila mga ka-James, uh, ipapakita sa atin ni Bro K thirty-five, thirty-five vlog yung kanyang lutuan ng ginto.
Ito yung refinery ko.
Yung refinery niya. Ayan o.
Sa mga gusto <laughs> bumili ng linang, may stock ako. one, two, three, four. Apat na sako.
Mga kwan, ilan yung estimated mo dyan pag ano, meron kayong sample yan?
Linang. Hindi, pagka bibilhin niya, kailangan sampulan.
Oo.
Saka sasabihin yung presyo. Kasi depende sa ano yan, sample eh.
Oo.
Bago presyuhan eh.
Magkano naman benta mo sa ano? Oh, ito yung ano nila guys.
Hmm. Ano gusto mo? Bigay ko na sa'yo. Oo, para may magamit ka. Dito ko isasalpa yung gilingan dun eh. Kaya mo?
Hindi, okay.
Kunin mo.
Kunin ko. Uy, kung pwede ah, baka magalitan tayo ng manang mo.
Kunin mo. Hindi, akin nga to eh. Ala naman na ito ibigay ko sa'yo. Hindi, matagal kong ibigay yan para may magamit ka. Ala naman ito ibigay ko sa'yo. <laughs> Matanda na eh. Maganda yan.
So, ito yung ano nila guys. Uh, ano pangalan nito?
Para may magamit ka, sample pan.
Sample pan. Ayan guys.
Gold pan.
<clears throat> So, so hopefully soon magagamit natin to mga ka-gems.
Oh, may pang may, may magamit ka. Ay, yung isang gilingan.
Ah, ito yung...
Dalawa kasi yan, sabay yan. Andito yung isa, sasalpak ko.
Ayan yung ano niya guys, ball mill. Bakit di mo na ginagamit?
Ito yung motor. Matagal na eh.
Ha?
Matagal kasi sira yung motor. Matagal na sira yung motor pero naayos na.
Mag-loan ka na.
<laughs> Wala pa akong pambayad.
Kaya nga nga umutang ka para ano, every two weeks lang naman eh.
Tsaka, tsaka yung kung maglulun ako.
Ah, bali dalawa na yung ball mill mo.
Oo, dalawa. Sabay, sabay na iikot yun. Dito ako nagluluto eh. Ito yung pinakamalaking sampulpan.
Oh, yan, ito ata yung lagi kong nakikita eh, na ginagamit mo, di ba?
Ito yung ginagamit ko eh. Oo. Ito ako nagluluto. Oo. Oo, di ba?
Saan ka naman banda gumagamit ng ano, nitric acid?
Yung sa bundok. Sa bundok ah, bawal.
Oo. Putang mahal pala.
Di ba alam mo yung presyo ng mga